Morning po, nandito kami ngayong umaga. Kasama ko si paring G R. Magang umagap kami ngayon dito. Kahit yung kambing niya, iniwanan niya na para <laughs> gugutumin dahil sa excited kami ngayong umaga. Mukhang maganda panahon ngayon. Yeah, shout out sa inyong lahat. Uh, first day ngayon ng mga may pasok, uh, January six. Kami papakanyugan kaya maagap kami. Nandun sa paring G R. Iyon. Yeah, paring Michael, shout out sa iyo dyan. Good morning. Kay uh, Kuya Juji. Sa mga Ignacio family, mga mano po. Shout out po sa inyo lahat. Good morning. Kami dadayo roon sa may pulo na yun. Sige po, station lang po. Tayo may dala ng uh, motor para ikabit. Ito ah, para maginhawa ang ating papuntang Kanyugan. At, uh, ikakabit ko lang. Yun, ikabit na natin yung motor. Tayo ay uh, pwede nang pumunta roon sa pepwestuhan. Si paring G R nandun, ah, nag-aantay sa labas. Nandun siya sa may banda roon, yung naninikin. So, saan na ba yun? Yun. Banda na siya sa may labas. Naantay tayo. Wait lang pare. Ako'y ano na. Bibidahan yung dalawa yun. <laughs> Nakahabol si Jerry.
Tungkol sa Angono, pre.
<laughs> Ito, tungkol sa Angono pala yun. <laughs> Sa dara.
Mga mga tiga roon.
Yo, maano daw, ma mabuwal.
Mabuhay.
Iyan. Ito, nakahabol si paring Jerry. Tatlo kami pupuntang ano, papuntang Kanyugan. Kaya tatali ko lang bangka nila. Okay, papakanyugan na. Kanina nagloloko yung motor natin. Bugak-bugak. Yung mawarian. Palyado. Papalabas na kami rito sa may uh, papuntang Kanyugan. Kasama namin si Jerry. Shout out kay paring Kambal. Paring uh, Joel Gaspe, saka kay Noel Gaspe. Kay paring Lando, shout out. Good morning. At shout out din sa aking bagong kaibigan na si Kaed T V Official. Pa-subscribe na lang din po ng kanyang uh, YouTube channel. Good morning, idol. Sa YouTube po yan. Pa-subscribe na lang din po, like and share. Maraming maraming salamat. Ingat-ingat ka, idol. Good morning rin sa aking kapatid na si Ray Ortega. Nandun sa ano, Canada. Good morning, idol. Aking kapatid, nakikipagsapalaran. Good morning. Yan tayo paparoon na sa Kanyugan yan. Yan diretsong pulo na yan, pakanyugan yan. Shout out din dyan sa Bicol, kay Mama Ilimi, sa mga Andis family, Lusigro family. Lahat-lahatin ko na rin po sa inyo lahat. Lagmay family. Shout out sa inyo. Good morning. Nagbago ang pwesto ng kangkong rito. May hilira na ito ato. Naga, ano, ginawa na lang may-ari. So yung pamarilan rito medyo naiba rin. Dahil siguro sa lakas ng hangin, maraming gumiba o nakaputol ng mga hilira ng kangkong. May nakapwesto ron, isa lang ngayon ah. Mga taga-Kanyugan. So eh, hindi na maril sila ngayon, pero dyan sa isang yan.
Kami nakarating na dito sa may Kanyugan. O, pwesto na muna tayo pare.
Shout out. Shout out sa mga katim kong forty sa poblasyon.
Yun. Yun, shoutout dyan, Kalumpang.
Poblasyon. forty sina Mongan.
Poblasyon, mga Fortis. At saka si Amungan.
Sina oh, sina Hindi Umpangko.
Sila paring umpang ko.
Oh.
Yo, shoutout sa inyo mga pare ko. Shoutout sa mga Y H C clubs, yan lahat. Shoutout na rin sa Papawis Clubs lahat. Shoutout na rin sa Veterans Clubs yan sa Teresa Carissa two.
Karisa two.
Yan, lalong-lalo na kay Sir Palanya. Sir, good morning, aming presidenteng bago. Nandito kami ni paring G R. Yan, good morning sa lahat ng mga na-elect ng uh, officer dyan sa clubs. Good morning.
Meron din kami sa ano ah, Antipolo.
Yan, kay paring Jerry. Yan, sa Antipolo naman, yung mga clubs ni paring Jerry. Mahilig kaming basketball, mahilig, mahilig din kaming mamaril. <laughs> Okay.
Yan ang hobby namin, wag lang yung babae.
Hindi kami mahilig sa babae.
<laughs> Yun lang. Yan, may, may mga taga-Kanyugan rito nakapwesto na.
Pero mahilig kami sa tilapia.
Nandito kami sa Kanyugan. Yan yung ano namin, site namin. Yan, good morning po. Dito sila Nelson, si Erwin, yan. Good morning. Naunahan ko kayo sa pwesto. <laughs> Dumating sila ito. Malamang walang mga pasok rin to. Para murong yan, murong. Kasi G R, ay si Jerry, nakapwesto na. Paring G R naman nandun sa may ano, sa may bukana papasok sa uh, Kanyugan. Kami nakapwesto na rito. So good morning po. Magandang uh, umaga. Shoutout sa aking uh, pamilya Ortega. Yan, diyan sa Ormoc City. Good morning po. At sa mga Magdadaro family, Pagapusnan family, Robles family. Good morning po sa ating lahat. Di ko na isa-isahin. Um, uh, Hugar family, yan. Cañete family. Good morning po sa ating lahat. Yan sa Ormoc City. Pumuputok na sila ron sa ano na yan, sa sa looban. Shoutout din sa aking uh, mga kasamahan dyan sa Silver Philippines. Good morning. Paring Dan siguro to. Ayan eh. <laughs> Ayan, kababanggit ko lang na kay pwesto kay Paring Dan ito. Nandito si Paring Dan. Si Paring Dan dito eh, hindi nasisiro ng uh, mga mangilo. Itong lugar na tinatayuan ko, akala ko di di lilitaw, ay di susulpot. Eh nandito pala si Paring Dan. Yan, idol natin. Pasupport na lang din po ng kanyang uh, Facebook page kay Dan Concepcion. Pa-follow na lang din po, like and share. Maraming maraming salamat. Yan, kami ano na. Nakapagpayong na rin ako dahil mainit ngayon. <laughs> Ang init. Umagang umaga. Oras natin ay alas otso, ang init. Grabe, sobrang init. Abang-abang lang tayo ng ano. Mamaya-maya ito may litaw na. Kumalma na rin yung hangin. Shoutout kay paring engineer. Ah, uh, Pinion, si Ambit Pinion dyan sa poblasyon. Good morning. At uh, may pasok ka ngayon pare, kami ni paring G R Jerry, nandito kami ngayong umagang ito. So bali ang pasok ko sa ano pa? Sa next Monday pa, kaya mahaba-haba ang pamamaril. <laughs> Okay po, abang-abang lang ako sa mga inaantay nating mga tilapia. Yes, may tinira tayong dalag, biglang umangat kaya di ko na binuksan ng ano. Ito malaki. Oo, oh, inabot. Pagkaangat. Ewan ko lang din, naninilaw lang sila ano eh. Paangat na eh, tinambahan lang. Natsambahan naman. <laughs> Malaking dalag ito. Nga lang di ko nakuha na ng video. Oh. Dadalag tayo. <laughs> May mabula pa eh. Kung malaki na nga ito siguro. Bigat eh. Yun. Namaan sa batok to. Hindi. Yun. Kaisa tayo dalag. Ah, malaki-laki na rin. Pwede na. Yun.
Buhay na mano, dalag. Ngayong umaga ito ay malabo ang tubig. Ala asuk alasukal. Alasuka, hindi asukal. <laughs> No, no, no. Ala asukal pag nakanlaw. Kulay brown. Ayun, mangilo na rin pala, mabigat na eh. Oh, kadalag tayo. Yung snakehead sa ano, sa English, parang ahas eh. Oh. Nakaisa ngayon tayo. Buhay na mano. Laglag ka ngayon. <coughs> Tabi ko di paring dan. Ano yata? Ay, nahuli pala yun. Huli tayo. Buhay na mano tayo sa tilapia. Bukod dun sa unang dalag. Nakada- nakadalag tayo kanina. Three fingers lang pala. <coughs> Three fingers. Yun oh, oh, three fingers nga. Patol ng three fingers. Yan, tusok ng tilapia. Ah, four fingers lang siya, oh, maliit. Payat pa. Kakalangoy. Ito ang mahirap sa ano eh. Sa malawak yung nilalangoyan nila. Hihirapan sila maghanap ng pagkain gawa ng napakalawak. Langoy ng langoy. Para makakain lang. Kaya nangyayayat.
Paano masabi?
Huwag mag-alala, abot yan. Ano kaya? Layo eh. Ay, huli. Five fingers. Layo ng ano, dito ako dun sa gad. Pangit ng tubig ngayon. Siguro ko gawa ng malakas ng hangin kahapon. Mabait tilain oh. Gawa nga ng eh, usok. Yan. Usok siya. Oh, parang meron pang isa. Isa pa. Huwag kang umalis, huwag kang umalis. Saglit lang. Pipicturan lang kita. Diyan ka lang. Hmm, diyan pa kaya? Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Oh, wala. Kasama siguro niya to. Walang alam kung tinamaan mo. Sumablay. Wala, sumablay tayo ron. Hindi natin. <clears throat> Sumablay. Masyadong malalim yung litaw. Huli tayo. Shout out dyan sa Bulacan, mga Alvarado family. Uy, huwag ka sumabit. Mga hunters ng uh, ano yan, Bulacan. Shout out kay R J. Salamat, salamat sa sponsor mong Polarized pare. Gamit-gamit ko pa hanggang ngayon. So, ka five fingers tayo, mamula-mula. Shout out din sa nag-sponsor sa akin ng cellphone. Si C J Adlaw tsaka si Joanna Lynn Ortega. Shout out din kay Jojo. Mga nag-sponsor po. Maraming maraming salamat.
Huli tayo. May lumipat na dito sa may ano, parting baba na ng Kanyugan. Medyo mahangin. Talata ng hangin. Ang kapal rito ng isda. Sobra. Nahuli natin oh. Mga ganito ang size rito. Yan. Mga five fingers na, mahilab-hilab. Ang kapal ng isda rito. Yan, yun yung ano natin. Kanyugan. Ayun yung kabahayan oh. Yes, paring G R. Ito naman si paring Jerry. Nandito na kami sa may bandang baba. Kung nga nang nandito, nandito na litaw, malabo na ron. Wala nang pag-asa yung kanyugan sa may pwestuhan ng site natin. Puro ano na. Puro luga ng ano na. Parang luga na yung tubig. Patay mga idol. Matos. Lumang sa batok. Oh, kawawa. Kaya. Huli tayo. Matos. Tayo ay napakalayo na sa Morong. Halos nandito na tayo sa may ano. Sa may anong lugar nga ba ito? Baras na siguro ito ah. Kanyugan. Sa babang Kanyugan na. Napakaganda rin pala rito. Malinaw ang tubig. Yung mga idol natin nagkakangkong. Mahuli tayo ayan. Makahuli tayo ng may labilab sa five fingers plapla. Mga laberde pa yun. Mga laberde. Plapla yan pag lumaki. Mahuli tayo. Mahuli tayo. Idol, meron tayong ano. Napasok na tayo. Ang kapal. Walang isda rito. Nandito tayo sa ano ngayon. Sa ilog ng ilog ng Kanyugan. Ang kapal rito. Pumapasok na. Kapal yun. Dami. Ang laki oh. Ito may malaki idol oh. Yung may malaki oh. Malaki oh. Hindi natin tinamaan. Walang hangin. Hindi nga tinamaan. Iba naman ito. Diyan pa rin. Walang hangin yung aking ano, airgun.
<coughs> Huli ulit tayo. Sobrang linaw dito sa ilog ng ano, ng Kanyugan. Ang lapit ko lang sa tinitira. Ang tansyahan namin, isda ay isang dangkal mula is, ano, pailalim. Mula siya ng isda. Mga tinitira namin, no. May labi, may labilab na sa five fingers. Sayang kay Dong Jerry, mangilo. Nakawala. Kanina ang lalaki ng ano. Hindi ko natansya kaagad yung angat ng asintahan. Kaya sumasablay ako kanina sa mga five fingers, six, uh, six fingers. May bumaba na dito sa ilog ng Kanyugan ni paring Jerry. Grabe, parang ayaw kami pauwiin dito ng isda. Napakalinaw pa naman ng tubig. At ito, inabot na kami ng amihan. Malakas na na amihan. Ang oras natin ngayon ay alas kwatro na. Mag uh, quarter to four. Kaya kailangan na namin maka uh, alis na. Baka maka, makakulong kami sa may pinakaraanan rito ah. Gawa ng gumagalaw yung mga kangkong. Kasi paring G R, tayo Jerry. Nagliligpit na. Kami nandito na, nakadaong at nakatali na rin yung bangka namin. Tapos paring G R, nantay ako. Medyo, medyo mahirap dumaan. Gawa nga ng yung mga kangkong ron, kumalas. At eh, nakakabar, nakabara doon sa pinakaraanan namin. Ito yung mga bata, ang kukulit rito. Yan lang yung huli ko. Lang ya, daming, maraming isda sa ilog ng Kanyugan. Kaya ron kami kanina. So sa maghapon, yan lang yung na, nahuli ko. Si paring G R din nakarami. Ayun, huli ni paring G R.
Huli.
Ayun.
Oh.
Uh, dalag din siya. Hindi, marami talaga.
Ito pa.
Marami rin talaga siyang huli.
Oh.
Kanina yan, doon din yan sa tapat ng uh, pulo o kabayan ng Kanyugan. Tapos, uh, bumaba siya rito sa may kay Edwin Kubo. Nakarami din siya. May mangino siyang nasulyapan. Mabilis nga. Mas mabilis pa daw sa kidlat ang uh, sulyap eh. Kaya, mas, yung malaki na yon.
Grabe. Yung isda rito. Konting ganun mula.
Ah, oo nga.
Walang yan.
Gawa nga ng parang sa kulay, yung kulay ng tubig, malinaw sa parang tanaw kami sa ibabaw eh. Yung ganung labo ng tubig rito, yung madilaw. Ma napakailap ng tilapia kumpara ron sa Kanyugan.
Grabe.
<laughs> Yeah, hanggang dito na lang ang aking uh, video ngayon maghapon na ito. Dahil eh, mapalo na rin kami, <laughs> alas singko na. <laughs> Hinapon na rin kami. Eh, yung mga batang ito. Yan, talon, sino ang uh, tatalon dyan? Sige.
Hindi ako. Hindi ako.
Hindi ako tatalon nga eh. O, sige, maligo kayo. <laughs> O, paring G R, ayun, binalot na ni paring G R yung kanyang huli. Hanggang dito na lang kami sa, sa aming uh, maghapon na ito, sa pamamaril na to. Hanggang sa muli, bye-bye!
Bye-bye! Love you!